Yung bago ngayon, seventeen.
Ah, eh kaso Chinese chin chow chin chan chow chow eh.
Chechong tong, hindi daw malabo yung boss.
Tignan natin.
Wala.
You, you, ikaw, kalbong O-Club, you play like God. Ano sila? Oh. Tulo laway tuloy ako.
Hi everyone! Napakatindi po talaga ng trip ni Norman Inodoro dahil bukod sa pagkain ng sigarilyo ay pilit siya nakikipag-away sa asec ng L T O. Sa video na ito ay panoorin natin ang nakakatawang kalokohan ni Norman Inodoro. Panoorin natin ang video na ito. Nag-umpisa ang video kung saan ay kinain ni Norman Inodoro ang sigarilyo upang magpasikat.
Anong yosi ko? Titina. Minsan Alhambra. Minsan pagkayong baga, ganyan.
Markanyog din boss sa lola ko.
Ano, markang ano?
Markanyog dati.
<laughs> Markanyog.
<laughs> Sa lola ko.
<laughs>
Lola na green!
Maya-maya ay ipinakita ni Norman Inodoro ang mga regalo niya sa kanyang mga Kolokoy Boys.
Ah, syempre, magpapasko. Eh, naawa naman ako kay Casper at saka doon sa mga tao ko. Oh, so, binilak ko sila ng regalo. Pakita nyo, yung mga regalo ko sa inyo. Dito kayo sa likod ko.
Hindi daw kayang, ano, hindi daw kayang bilhin.
Ah, ganon? Hindi mo naman, sabihin mo, eh, hindi mo naman talaga kayang bilhin.
Hindi ko naman talaga kaya.
Kumbaga, oh, dito kayo, dito kayo. Pakita nyo.
Dito ay ipinagyayabang na ni Casper kasama ang mga Kolokoy Boys ang kanilang iPhone.
Ah, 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 eh, pakita mo yung sa'yo. Pakita mo yung sa'yo.
Oh, wala nyo, ilan yan?
Ah, ah, hindi, baka naman, baka, baka naman box lang yan, Casper.
Anong Promac yan? Ay, hindi boss. Oo.
Ah, baka naman box lang yan, iyan.
Oh, eh, ano ko na?
Ah, yeah, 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 yeah.
Sino, sino, sino muna una?
Ah, ikaw na, ikaw na, ikaw na una kasi mabigat yan sa'yo eh.
Ako na, ako na, ako na. Oo.
Baka,
Oh, ito yung mukha ko, ha.
ah, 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 ah.
Oh, ito yung kamay ko. Walang, walang magic yan, ha. Walang magic, ha.
Ah, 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 ah. Yeah, dali, dali.
Ayan, ha.
Pakita mo. Taas mo, taas mo yun.
Parang magic muna, boss. Para alam nila walang daya.
Ah, ah, ah.
Oh, walang daya, ha.
Dito kayo sa likod ng dalawa para makita yung mga regalo ko sa inyo kay Pasko. Hindi, yan, yan.
Ito nga, boss. Oh, walang daya yan, ha.
Ah.
Oh, kitang-kita nyo, walang daya. Bubuksan natin ngayon yan. Dahan-dahan lang. Yan, yan, yan.
Ay.
Ayan, ayan, ha. Oh, tingnan nyo yung kamay ko.
Ah.
Wala akong ano, ha.
Ah, ah, ah.
Tapos, oh, yun, oh. Abo, sumilip, oh.
Turuan kita mag-set up, abaya.
Ayun, sumilip.
Ayan.
Oh. Yung bago ngayon, seventeen.
Ah, eh kaso Chinese chin chow chin chan chow chow eh.
Chechong tong, hindi daw malabo yung boss.
Tignan natin.
Wala.
Maya-maya ay nabitawan ni Norman Inodoro ang cellphone ni Casper dahil sa kanyang pasmadong kamay.
Ano ba yung cellphone ni Casper? Sandali, sandali. Ano yung cellphone ni Casper? Abot mo sa akin.
Oh, ito yung cellphone ni Casper. Binili ko sa kanya. Eh, hindi pa marunong mag-set up yun eh. Oh, ayan. Hmm. Ayan. Oh. Oh. Yan ang cellphone niya. Hmm. Ayan. Hindi pa nase-set up. Ngayon pa. Ngayon pa. Ngayon pa. Nabasag. Ay, hindi. <laughs> Ngayon pa. Okay. Nadali ko yung cellphone ni Casper. Nahulog ko.
Dumulas, boss.
Dumulas eh.
May basag, boss.
Hindi naman. Eh, tumama itong dulo ng kupik. Ayan oh.
Lumapit ka siya.
May kupi agad oh.
Wala naman. Eh, lang, hindi siya mismo screen.
Oo nga eh. Eh, hindi bali, ano na ba ito eh? May warranty na ba ito na ano? Isang taon. One year warranty. Ba, naka seventeen Pro Max si Casper. Ako, six, tayo sixteen Pro Max lang. <laughs> Angat pa.
Namigay naman si Norman Inodoro ng bigas, pero yung pansaing sana nila sa gabi ay wala na pala.
Ito, alalayan nyo kasi pumutok, pumutok. Yan, ayan. Yan. Yan, oh, buhatin niya. Oh, oh, yeah. Buhatin. Merry Christmas. Sige, Merry Christmas. Okay, okay. Uh, God bless you. Merry Christmas. Uh. <laughs> uh.
Tumulo naman ang laway ni Norman Inodoro dahil sinabihan siyang matalino ng netizen.
Matalino ka. Ba't man ako magpapabata sa mga nasa posisyon? Ano sila? O? Ano ko? Sila? Ano sila? Ako? Tulo laway tuloy ako. Tulo laway tuloy ako.
Ayon naman kay Norman Inodoro ay sinisira ng asec ng L T O ang reputasyon ng gobyerno.
Yun lang. Diana. You, you, ikaw, kalbong O-Club, you play like God. Di ba? Para kang ano, para kang Diyos dyan sa L T O eh. Daig mo pa Diyos, duwag ka naman. Di ba?
Hindi kaya sinisira mo yung reputasyon ng gobyerno? Uh, Lakanilaw? Kalbo! Hindi kaya sinisira mo yung reputasyon ng gobyerno? Baka naman sinisira mo yung reputasyon ng gobyerno. Ha?
Makukulong naman daw ang asec ng L T O ayon kay Norman Inidoro.
Daig mo pa Diyos, umasta, walang iya ka. Tinalo mo pa yung Diyos eh. Pero siyempre, hindi magiging unnoticed yan. Matatapos ang gobyernong Marcos, matatanggal ka sa serbisyo mo, may kaso ka pa. Baka nga dalawang linggo na lang itagal mo dyan sa L T O. Sa sobrang dami ng reklamo mo.
Ang plaka naman daw ni Norman Inidoro ay apat na taon na pero wala pa.
Bakit? Ang dami niyong kapalpakan. Yung plaka ko na in-order, apat na taon na. Hanggang ngayon wala pa. Tapos sasabihan mo ko, peke plaka ko.
Ipapalo naman daw ni Norman Inidoro sa mukha ng asec ng L T O ang plaka kapag ito daw ay hindi peke.
Halika ka, pumunta ka rito eh. I-check mo, magdala ka ng inspector. Pag peke, ako na mismo dediretso ng kulungan eh. Wala na tayo pag-uusapan, ako na yung sinungaling. Paano naman pagka hindi peke, ipapalo ko sa mong mukha? Ipapalo ko sa ulo mo hanggang sa mabiyak yung ulo mo?
Nagtataka naman si Norman Inidoro kung paano nakaupo ang asec ng L T O sa kanyang posisyon.
Hayop ka. Daig mo pa Diyos kung umasta. Di ba? May tatlong araw na, re- na, na rally para sa'yo. Di ba? Bakit ka ba dyan inupo ni Bongbong? Nag-iisip ako eh. Paano ka nakarating dyan sa position mo na yan?
Sobrang tampo naman ni Norman Inidoro dahil sobrang bilis daw ng desisyon sa kanya na tila napag-initan.
Yung sa akin, nakita mo lang. Hindi nga ako na ano, wala pa akong, wala pa akong any accidental o vehicular accident. Wala pa akong road rage. Dalawampung taon na ako nagmamaneho. Dito lang. O, inamin ko naman yun, nakalimutan ko mag-seatbelt.
At yan po ang mga kalokohan ni Norman Inidoro at ang buong puwersa niyang pagpuntirya sa asec ng L T O. Sa tingin ko po ay pwedeng gamitin ni Norman Inidoro ang kanyang kasikatan sa kalokohan upang gamitin ito sa kabutihan. Pwede niyang puntiryahin yung mga masasamang tao na nasa flood control. Pero sana ay itigil na niya yung mga humanitarian sa mga O F W. Meron pa kasing supporters itong si Norman Inidoro na naniniwala sa kanya dahil akala nila na totoong Marcos itong si Norman Inidoro. Kung gusto pang magbago ni Norman Inidoro ay puntirihin niya yung mga nasa flood control at hindi ang mga O F W na ang gusto lang sana ay tulungan ang mga naghihirap na Pilipino. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.